Gagawa tayo ng ano, ng binhi ng kamuting saging gamit itong sando bag. Bali ito ay mayroong dayami, mayroong munggo pods, tapos uh, kusot na na-compost ng isang buwan yung kusot. Ganyan. Pwede rin naman yung dahon lang o kaya uh, dahon lang ng dayami. Ayan. Pwede naman yung dayami o kaya o kaya dahon ng saging o kaya munggo buds lang. Pwede yun. At gamit ito. Pwede kayong gumamit ng purong dahon ng saging gamit ang ating sando bag. At ito ay aking gina natirang paggawa ng binhi at ito yung ginamit natin. At pwede kayong gumamit ng purong saging lang. Ganyan. Wala kayong plastic na iba. Tapos, tapos papasteurize natin siya ng three to four hours sa drum. Kung wala kayong drum ay pwede doon sa malalaking lutuan o kaya kasya yung sando bags natin. Uh, pasteurize lang natin siya doon ng one to two hours. Ito kasi marami. After na napalamig siya, ay sasalina na natin siya ng binhi gamit ang ginawa natin na pwede kayong gumamit ng F zero o kaya F one para maging F two. Pwede nyo gamitin yung nabili ninyong binhi sa akin at gawin ninyong ganito para maparami yung binili ninyong binhi sa akin. At madali lang naman gawin. Natin na pala yung ginawa nating spawn na gamit ang plastic bag. Kung ano yung naging resulta niya. Sample tayo ng isa. Ayan.
So ito na yung ating binhi na sa ano, sa wala, fully ramified naman na siya. Ano. So fully ramified na siya. Ayan. Tingnan natin sa loob. May amag ng bulba. Ayan, may mga sapot-sapot din siya na ano, na bulba. Ano, hindi masyadong halata. Ayan. Yung mga, ano, mga sapot-sapot. Amag ng bulba. Ayan oh. Yung mga mga sapot-sapot na yan na mga parang hibla. Yan yung amag ng bulba. So pwede siya. Pwede siya sa plastic bag para hindi pa walang kayong P P bag. Ito, sando bag ang tawag nila dito eh. Yan oh, mayroong mga amag-amag oh. Yung mga parang sapot-sapot. Mga sapot-sapot na yan oh. Ayan. Yan yung amag ng bulba. Yan ang mga sapot. Ayan. Mga amag yan ng bulba. Eh, pwede siya. Itatanim natin yan. Bali, ito pala yung mga gagamitin natin binhi. Yeah. Yan, ito yung mga gagamitin natin. Ito yung mga gagamitin natin mga binhi. Mga nasa sando bag. Bali, ano na siya, fully ramified na siya. Ayan.
Pati ito fully fully ramified na rin. Ano, may mga amag na rin siya. Kaya pwede yung